Subuin mo na. <laughs> uh, may natira pa naman para no? <laughs>
So yun, what is up mga kayo? So nandito nga pala tayo ulit sa Ascot at magtitinda tayo ng banana Q. So nandito nga pala ulit yung kasama ko, kasama ulit aka Niel Mahinay.
Wow, yeah, Billie Jean, Billie Jean, yeah.
So what's up man? Nakita mo naman siguro guys, ah, magtitinda kami na ngayon ano, ng banana Q, yeah. Tinda kami na ngayon ano, ng banana Q, yeah.
Yung kapit mo, wag niya kaming idamay-damay kung ano-anong ginagawa niyang mga istorya para sa aming pamilya dahil
Doon banda sa dulo kasi ano, maraming tao doon.
Yun.
Sana maubos to para good.
So sana maubos to. So let's go. You know.
You know. So tara mga kayo, no, magtitinda na tayo ng banana Q nandun dito banda sa ano sa sa gilid din kasi maraming tao doon. Tara. Let's go. Yeah. Ate, baka gusto niyo po ano, banana Q po? Ah, ten pesos lang ba? Ito ba ate? Gusto niyo po? Ah, ba? Dito ka banda pa.
Kailangan ba maganda yan?
Pwede rin ba? <laughs>
Dito ako dapat ako dyan.
Okay.
Hindi ako.
Ate, ba baka may barya po kayo? Sige ba? Tatlo, tatlo para proof. <laughs> Ha? Oh, pag gusto natin bumili. Pag gusto natin bumili. Ang proof namin sa ano? ten pesos lang. Yan, good. Dapat nakabili ka. Ha? Punta pa ba ako? Papa. Okay. Nice. Okay. Nice. Uh, may natira pa naman para no? <laughs> Okay, thank you. Thank you pare, thank you po. Oh, yo. So ngayon guys, nakakabenta na tayo ng gano'n.
So yun, nandito na tayo sa Edok ngayon. Tara, samahan nyo kami. Hello po, baka gusto nyo pong banana Q. Banana Q po. Ayaw. Boss, baka gusto nyo banana Q. Baka gusto nyo pong banana Q. Hindi daw. Hindi kasi nakikita eh, boy. Baka gusto nyo banana Q. Sampung piso lang.
Sampung piso lang po.
Ano nga, bili na ulit.
Ilan? Ah, pili ka na. Paubos na.
Masarap ba?
Mm.
Masarap ba?
Mm.
Masarap ba?
Mm. Sarap yan, no?
Ang saging.
Okay na. Thank you po. So yun guys, nakabenta tayong tatlo.
Ate, baka gusto niyo po banana Q po? Okay, ate. Ate, baka gusto niyo banana Q po? Yes, banana Q.
Kala ko ikaw ay akin.
Um, tigtiten lang po. Pang ano lang po namin kayo nagbibideo, pang ano lang po na static lang din para proof po. Hindi, pang proof lang rin po talaga kami.
Very mindful.
Um, namili na lang din po kayo.
Bumili na kayo, Day.
Baba. Thank you.
Ten lang.
Ten lang po.
Okay na yan, may bumili naman na.
Sige, thank you po.
Kasi di mabili din.
Sige nga.
Magkano kuya?
Ten lang po.
Ulit-ulit kanina.
Thank you po.
Ten S T P na yan?
Opo.
Parang di nyo naman na.
Subuin mo na. <laughs>
Kumakain eh. Parang tao na lang. Tama na yan.
Okay, na talaga. Thank you po.
Thank you po.
Ano, konting A sa kanila lahat. Oh. Paka-basic. Okay, natinda lahat. Eight. Ah. So mga kayo na nakatinda kami ng ganon. Doon pa lang sa umpisa na gano'n, naubos agad. Astig talaga. Astig kasi ako magtinda, pre. Sabi, pambuhay lang ng pamilya. Marami akong anak, tatlo. Kaya ano guys. Kadami sana ng tao guys, so sayang oh. Kung marami lang sanang naluto na gano'n, dapat sasama naman natin sa sa twenty peraso ng gano'n para goods. Saglit lang ng gano'n, nakatinda agad tayo. Sabi ko sa'yo eh. Astig.
So, what is up mga kayo? So, tapos na nga kami magtinda. So, ano masasabi mo pre?
Okay nga guys, ano. Doon pa lang sa okay nga guys, ano. Doon pa lang sa uh, sa sobrang daming tao ng ano, kalagitnaan pala ng ano, wala pa ata sa kalagitnaan, one fourth ganun. Ubos agad yung paninda namin. Ang dami bumili guys. Sabihin ko sa'yo, ang dami bumili. Ang gaganda pa. Lintik yan. It's nice. Okay.
Shoutout kay Sa'yo. <laughs>